Eto mga sir, mayroon tayo isang uh, click na i-overhaul. Kung mapapansin nyo, yung kinis ng motor. At talagang totaling itong motor na ito ay uh, ginagamit lang sa show, pang show. Kaya kaso nga lang, nagkaroon siya ng uh, aberya, nag low power. Nung simula ng ano daw, binomba ng binomba. Tapos naka-pipe, binomba ng binomba. Ayun, nagkaroon siya ng problema sa makina. At uh, marami na rin sumubok na gawin tong motor na to. Totally, pang-anim na kami sa gumawa nito. Kung ano-ano na yung pinalitan sa kanya hanggang sa nababawasan na yung uh, mga accessories niya. Tapos, kung bakit natin ito i-overhaul, dahil simula nung uh, ginamit sa show to at binomba ng binomba, nagkaroon siya ng uh, gap doon sa T D C. T D C ng uh, piston, nakababa konti, kahit sakto naman yung T D C sa may uh, magneto. Pagdating doon naman sa kabilang side, doon sa may uh, pulley side, iba naman yung T D C niya nakababa, kahit dito nakasaktong top dead, saktong-sakto. Pagka tinap mo naman yung ano, piston naman sa ibabaw, mayroong gap doon sa piston niya to block. Kaya ibig sabihin, ang nangyari, nag-overheat siya, bumaluktot yung connecting rod. Ngayon, para makatipid si tropa, ito nga, kinontent ko yung motor niya. Siyempre, bibigyan ko siya ng discount at bibigyan ko pa ng connecting rod. Pero obligado, paghihiwalay natin to. Kasi malaki rin nagagastos nito mga sir. Pati sa mga ano, yan, mga borloloy niya. Pang-anim na kaming ano, gumawa nito kung saan saan na siya galing. At uh, ganun pa rin yung nagiging problema niya. Mamaya, pakita ko sa inyo yung, ano, yung sinasabi kong bumaluktot yung kanyang connecting rod, kaya umiksi yung taas ng piston. Paghiwalay muna natin to. Eto na mga sir, bali nakalas na natin yung engine niya. Yan na yung engine niya. Kaganda ng motor. Itong motor na to version two, conversion siya sa version three, nakaha. At uh, sinakay na lang to, papuntang ano, di, ano, lala mo, papunta rito. Ayan o, parang deform yung ano niya, yung connecting rod. Sige, wala-wala mo na. Pati yung block, kasama yan sa papalitan natin. Ganito talaga mangyayari kapag ka, ano, naka-open five, tapos stuck lang yung motor mo, tapos binomba ng binomba, binomba ng binomba, ayun na yung mangyayari. Kaya dapat hindi dapat binubomba ng ano, ng matagalan. Kung gusto mo naman bomba ng bomba, edi parimap mo ng maganda.
Block, piston, piston ring, papalitan. Pati valve seal, papalitan din natin. Kasi kasama yan sa isang set na block. At uh, nagpabili na tayo ng, ano pala, uh, gusto ni sir, brand new na yung ilalagay nating sigunyal. Bagay, makikita naman natin sa unit ni sir, mayaman. <laughs>
Mayabang.
Mayaman. Makikita nyo, sa kahapa lang ng motor ni sir, talagang uh, ano, pang show talaga siya. Kaya wawalwalay muna natin ito mga sir ha. Yan, kaskas muna natin. Tanggal muna natin ito. Tapos mamaya, video ko nung tatanggalin natin yung, yung sigunyal niya. Para hindi mababa yung video natin. Kaya mga sir, nalinisan na natin yung kanyang uh, crankcase. Ito, nalinisan na rin natin. Natanggalin na natin yung sigunyal niya at ito yung kanyang sigunyal. Pero sigunyal. Yan, bukod doon sa kanyang ano, ito oh. Yan, na-deform. Tapos, yan, parang meron din siyang konti, pero hindi siya ganoon kalala. Pero pag nakakabit to doon sa ano niya, sa crankcase dito, at kapag nag-top dead ka, kahit na isakto mo na yung half moon nito mga sir doon sa guide, doon sa kanyang crankcase, kasi may timing mark din doon, hindi sumasagad yung piston sa ibabaw nung ano, nung block natin. Kaya low power siya, hindi siya makapag ano, uh, release ng magandang ano, ng R P M. Kaya ito, nag-decide kasi sir, nagpalitan niya na lang. Kasi kung hindi natin papalitan to, wala rin ano mangyayari. Pampito rin kami sa uh, problema. Totally pang-anim na kami pala. Kaya ito, nag-decide na lang tayo. Eh, gusto niya bago kasi. At uh, bibigyan ko sana ng sigunyal ito. At iyon lang naman ang kailangan nating kuwan, kukunin, at mayroon akong ibibigay sa kanya kaso gusto niya bago. Kaya ayun. Siyempre siya naman yung gagastos, gusto niya bago. Kaya ayun, bago yung binili natin. Hanggang sa black piston piston rin, bago rin yan. Kaya nalinisan na natin at uh, maya maya sasalpakan natin yung bago.
For sale.
Yan, ito naman yung bagong sigunyal natin mga sir. Yan, nakabit na rin natin yung ano, yung sigunyal bearing. So, ito para. Tapos gagawin natin dito ay uh, gagamitin natin ang butane, lalangisan para may salpak natin ang ano, dire-diretso nang hindi napipwersa yung sigunyal.
Ah, sabi, sabi na, punta mo na lang dun kay ano, Pivot Garage kay Sir Mel, malapit lang naman dun eh.
Da, dami naging doktor niyan.
Ano ka, mahal eh.
Pigtail.
Yan yung mga bago nating pisa. Black piston piston ring, face gasket, slider gasket, towel fin, pinalit na rin natin kasi medyo may tama na rin.
Ah, may gasgas.
At ayun, nilabog na rin natin yung sigunyal. Maya maya, pinapalamig pa yung ano, tapos lagyan ng beta gray, dowel fin, dalawa, mas malaki yan, huwag niyo kakalimutan para hindi ma-deform or hindi siya tabingi yung ating crankcase.
Hindi na kailangan to, diba? Hindi na kailangan to. Ito, babaklasin ko nga to para matuto ako magkabit nito.
Alin?
Yung mga ganito po.
Dali mo, tago mo.
Paano kaya ito? Yan, yan, ganyan.
Parang ano na is.
Napanood ko sa video mo, ganito eh. Ano yan?
Alin? Hindi, ganyan. Ang gagawin mo, eh, dito.
Yan.
Yan. Tapos, ipaikot mo siya ng
Ah, okay.
ganyan. O, di ba?
Sayang, wala siya.
O, tapos, iangat mo lang siya ng konti. Konting-konti lang.
Hmm.
Yan. O, at least para sa sunod, ikaw nagagawa niyan.
Hmm. Hindi na, hindi ko nabubuksan to.
Nang <laughs> buksan mo ulit.
Never again. Susunod, ganun ulit yata. Tapos Sir Mike, ang ano na ito, alternate ba siya?
Ang, ang, ang ginagawa ko diyan, kapag ako na yung ano, nag, uh, kwan, yung dalawang oil ring, nilalagay ko sa gitna.
Hmm? Ito. Mm. Dito.
Yon. Tapos, siyempre, mas malapit yung sa baba, inililihis ko yun dito sa kabila.
Mm.
Diyan. Dito. At yung isa naman, dito.
Mm. Ah.
Or dito. Ilayo mo ng konti.
Mm.
Yan ang ginagawa ko.
Tropa, pakisira nga yung, ano, yung gas.
Para pang matagalan siya, hindi siya uusok. At uh, normal lang yan. Yung, yung piston ring kasi natin mga sir, umiikot din yan pero paunti-unti lang. Hindi siya yung iikot ng ganun-ganon. Iikot siya kunti lang. Kaya dapat malayo yung uh, gap bawat isa ng piston ring. Ayan, assemble na natin ito.
Turuan ako magkabit nito.
Bago na rin yung valve seal niyan. After natin malagay yan, bagong block. Ito na yung bagong block natin. Ayan, assemble na natin. Tapos di ko na ipapakita sa inyo kung, mag, kung paano mag-assemble nito. Kasi totally marami na rin akong naging video. Halos lahat pinakita ko na kung paano mag-assemble ng makina ng click. Para hindi umaba yung video natin. Ang uh, sa akin lang naman, kinontent ko to para in case na ganito yung mangyari sa inyo, meron na kayong idea. Kasi kay tropa kasi kay sir, pang-anim na kaming gumawa.
Oh.
Medyo hindi na biro yung gastos niya. Kung ano yung nararapat na gagawin, yun na yung, ano, yung ginawa natin dito. Kasi kung hindi natin ginanito to, ay uh, wala tayong pinakaiba doon sa mga nauna.
Magpa-practice ako ito.
Ayan na yung bago nating block. Tapos apat na dowel. Sa dowel sa baba ay uh, magkahilira. At sa taas naman, pag ganyan naman siya. Dito sa kabila, sa dulo naman yung kabila niya.
Ah, ganito tropa oh.
Kanina, dun sa kanyang uh, sigunyal mga sir, yung ganito, hindi mo siya talaga totaling makitang nasa ibabaw yung piston na yan. May gap yan. Ang laki. Halos, halos ganyan, kalaki. Nakatap din yan ha. Nakatap din siya. Pero lubog yung piston. Ibig sabihin, may problema yung kanyang sigunyal. Ayan, ito yung dapat.
Hindi ba, pumantay na.
Mm.
Oh, tapos dito pumantay rin.
Kanina hindi, boy. Nakatutok ko sa baba eh.
Hmm, kaya kahit anong gawin nyo, talagang aandar, magbabackfire. Puputok yung tambutso, kahit hindi mo na lagyan ng rapid backfire. Puputok kasi nga advance yung kwan, or bumuka na yung ano, bumuka na yung exhaust, nagbubuga na siya ng gasolina. Kasi mali nga yung ano, yung uh, sigunyal niya. Yan, pati yung dowel mga sir ay uh, bago nilagay natin.
Naka-atras ah.
<laughs> Totally mga sir, dalawa to ha. Sila kay ito Lalamove, dalawa. Yung isa, sniper naman. Ayan o. Kaso nga lang, hindi tayo nakabili ng ano, ng rocker arm niya. Karamihan, puro out of stock. Yung half moon or yung kunya, bago na rin yung binili natin. Kasi sira na yung old niya na ano, na kunya. Yung isang sniper naman, siguro i-content ko din yun para maka-discount din dito si tropa.
Walang gano'n. Ah, mamaya, mabasag ito eh.
Nasa mukha kasi puwersa eh.
Okay. Ay talaga yung atulog ko.
Ayan, tapos na yung makina. Pinagsama na si chassis at si makina. Tapos install muna natin lahat-lahat ng mga sensor, throttle body, tapos uh, radiator, magneto, stator, tapos maya maya papaandarin na natin. At uh, nalagyan na rin natin siya ng langis gamit ang uh, Shell Advance kasi yun ang dala ni sir. Hanggang dun sa coolant naman.
Ito.
Okay, babalik muna natin lahat-lahat. Tapos maya-maya, paano natin kung makukuha natin sa ano, sa one start.
Ay, balik na lang ako kung hindi.
Eh, eh, off mga saglit. Tapos paandarin mo ulit. Ayan, maandar na mga sir. Tapos paandarin mo. Ayan, no. Madali mo na siyang paandarin ngayon. Hindi tulad nung unang dinala ni sir dito talaga. Halos uh, kailangan mo pang pigayin yung kanyang acceleration para lang umandar. Dahil nga dun sa sigunyal niya na hindi siya na totally naka, ano, naka, ano, parang nakatakdid. Naka-lace na siya. Dahil sa sigunyal. Siyempre kapag ka bagong bukas yung makina natin, ay uh, obligado ang ino ibinibreak in pa natin. Tapos sa acceleration niya naman, ayan o. Kaso hindi natin pwedeng biritin dahil uh, walang cover yung kanyang ano, throttle body at walang harang dun sa ano, pagka pinaikot natin ng mabilis yung kanyang gulong, yung mga alikabok niyan baka pumunta lang dun sa throttle body, higupin niya, baka magkaroon pa ng problema yung makina or kumalang dun sa ano, sa kuwan natin, sa valvula, maglo-lostcompression.
Bakit lalo?
Tapos patay mo ulit. Baka chamba lang yan. Sige.
Mas na bulok to.
Ayan o. Hindi na siya hard starting. Tapos hindi na siya pumuputok-putok.
Lolo.
Una kasi yan pumuputok yan. Hindi ko na kasi totally na ano, yung na-video. Gawa kasi ng uh, busy ako kanina. At uh, meron din akong isang ginagawang content kanina para yung customer ay uh, magkaroon din siya ng discount. Kasi ganoon ang ginagawa ko pagka naka-video ay uh, binibigyan ko ng discount bukod dun sa pisang ibibigay ko hanggat meron akong pisa na may bibigay. Pero goods na goods na to mga sir. Pero break in mo muna to tropa. Huwag mo lang isasalang sa kuwan, motor show.
Ayun na.
<laughs>
Taga-sira lang naman, pinsan eh.
Tapos uh, idadiagnose pa rin natin to kasi hindi pa okay yung ano, yung kanyang uh, minor, medyo magaspang pa. Gawa kasi ng uh, pang-anim na kami na gumawa nito. At uh, hindi natin alam kung na-factory reset ba yung kanyang E C U, T P S. Kasi yung mga T P S, solenoid, throttle body, mga bago yan mga sir. Kaya malaki na yung nagastos nito. Binuksan din tong makina niya. Kaso ano, top lang. Pero smooth na smooth na.
Diagnose na lang kulang nito. Ayan, dinadiagnose na natin. Dapat makuha natin yung ano. I-reset mo na siya. Ayan, gamit natin ano, uh, diagnostic tools ay uh, M S T five hundred Pro. Kailangan makuha natin yung one thousand five hundred R P M plus two hundred. At syempre, kailangan natin ma-factory reset yung E C U hanggang sa T P S para mag-match at hindi tumakaw sa gasolina. Para hindi rin siya namamatay-matay. Kasi alam nyo naman, pag marami nang bukas yung makina at marami nang tanggal yung mga sensor, may posibilidad na, na, na mag-loko uh, yung kanyang T P S o parang sa minor, parang namatay-matay.
Yung baso mo ako.
Yan. Bali wala siyang cover ng didala sir at uh, naiwan doon. Kasi ibabalik na lang yan. Ano. Pinaka-importante ay uh, goods na yung makina.
Kung dito mo, hindi ko lang kinabit. Hoy, kung dito mo, oh, mga tornilyo nandyan na.
Itong motor na to, pang show to mga sir. Kaso ayaw na daw ng may-ari.
Hindi ko kunin.
Marami na raw itong trophy na nadala o nakuha ng customer.
Dadala naman ako dito niya eh. Tsaka yung dito. Ando doon sa bangko.
Tapos susunod naman natin i-content yung sniper na kasama nito na magpinsan na nabalian ng rocker arm.
Yung kalamansi mo.
Kargado. Kargado ng problema, no? Nabali yung rocker arm niya.
O, testingin mo.
Kaso nakadepende pa rin. Iko-content ko yun. Sniper
Ikaw na,
Pagod na ako eh.
na one fifty.
Ano
Tapos sa likod.
Kasi,
Tuwan-tuwa.
ayos na.
Tuwan-tuwa ka na.
Ayos na, halata sa hatak na eh. Walang pagkalamya eh. Break in na lang.
Okay, goods na to mga sir.
I-break in mo muna yung tropa.
Break in na lang kulang nito. Ayan, ginabi sila.
Testingin niya, sisirahin
Yung isa, ito pa.
Uy, huwag ka na!
na naman niya.
Huwag na, pre.
Ito to.
Break in ko muna, pre.
Iko-content ko rin to mga sir para maka-discount din siya. Kasi kargado to. Click dati motor niya at sinop sa sniper na kargado. Nabalian ng rocker arm yan. Kaso nakadepende kung ano pa rin yung magiging problema niyan. Yan, goods na to.